Bumubuti ang lagay ni Pope Francis matapos lumubha ang kanyang kalagayan nitong weekend. Patuloy naman ang pagdarasal ng mga Pilipino sa Roma para sa paggaling ng Santo Papa. Live mula sa Gemelli Hospital sa Rome, Italy, nasa frontline ng balitang yan si Gretchen Ho. Gretchen, kumusta ang mood dyan sa Vatican habang nakakonfine sa ospital ang Santo Papa?
Sera Julius, Buonasera Pilipinas, buongiorno da Roma. Nandito tayo ngayon sa Gemelli Hospital sa Rome kung saan nananatili si Pope Francis labimpitong araw na para sa kanyang sakit na double pneumonia. Kung makikita nyo sa aking likuran, ito yung estatwa ni Pope John Paul the Second na punong-puno ng mga kandila, ng mga drawing ng mga bata at mga dasal. At hindi man makabisita ang mga Katoliko kay Lolo Kiko, ay dito na lamang nila inihahayag ang kanilang damdamin, pagmamahal at pagkakaisa para sa Santo Papa.
Ang uh, pag-asa natin sa Diyos na siyang humihilom, lumapit at humipo at magpagaling kay Pope Francis.
Sa patuloy na pakikipaglaban ni Pope Francis sa double pneumonia, walang tigil ang panalangin ng mga Pilipino sa Roma para sa agarang paggaling ng Santo Papa. Nagsama-sama sa misa ang mga pare at madreng Pilipino, pati na rin ang laymen. Nanguna rito si Luis Antonio Cardinal Tagle na isa raw sa mga paboritong kardinal ni Pope Francis.
Ang Basilica de Sacro Cuore ang tahanan ng oldest community ng mga Pilipino dito sa Roma. At dito rin sa simbahan kung saan huling nagmisa si Don Bosco, eh buhay na buhay ang boses, diwa at dasal ng mga Pilipino para sa Santo Papa.
Ang isa sa mga Pinoy sa Roma, emosyonal sa misa para sa Santo Papa.
Sa health problems niya. He do lots of things. Tayo yung pinaka, sa lahat ng migrants sa buong mundo, tayo ang mahal na mahal ni Pope Francis. Hindi niya nakakalimutan na batiin ang mga Pilipino. Mahal ka namin, Lolo Kiko.
Since very close si Pope Francis sa atin, malungkot, and at the same time hopeful na gumaling siya. Many of our Filipino um, kababayans are participating in that prayer for him.
Nitong weekend, biglang lumubha ang kondisyon ng eighty-eight-year-old pontiff na higit dalawang linggo nang nasa Gemelli Hospital. Ayon sa Vatican, nakaranas si Pope Francis ng isolated episode ng bronchospasm dahilan ng kanyang pag-uubot, pagsusuka. Kaya agad siyang sumailalim sa non-invasive mechanical ventilator para makahinga ng maayos. Tila dininig naman ang panalangin ng mga Katoliko. Ngayong umaga, sabi ng mga doktor, itinigil na ang mechanical ventilation. Stable na si Pope, bagamat patuloy pa rin siyang minomonitor. At patuloy rin ang pagdarasal na muling masilayan ang Santo Papa sa bintana ng Vatican.
Kung makikita po ninyo dito sa harap lamang ng estatwa na yan, sa ikasampung palapag ng Gemelli Hospital, nandyan ang papal apartment kung nasaan si Pope Francis. Dito rin nagpagamot ang mga dating Santo Papa tulad na lamang ni Pope John Paul the Second na ilang beses pang nakitang dumungaw sa bintana nung siya ay magkaroon ng malubhang sakit noong two thousand five. Ngayon, hindi pa natin nakikita si Pope Francis na ginagawa yan at, uh, ang ating mga health updates ay butil-butil lamang nating nakukuha mula sa Vatican News. As of eight in the morning dito sa Roma, siya naman daw ay nakatulog ng maayos kagabi at meron bagong balita na dumating ngayon lang ay maglalabas daw ng full medical report ang Vatican mamaya at aabangan po natin yan dito sa Gemelli Hospital.
Gretchen, dahil sa pabago-bagong kalagayan o kondisyon ni uh, Pope Francis, pinag-uusapan na ba dyan ang posibilidad na mag-resign ang Santo Papa dahil sa kanyang kondisyon?
Alam mo, Julius, yan yung isa sa mga una nating natanong dito sa mga kababayan natin sa Roma. No? Ang sabi nila, wala pa naman daw indikasyon. Pag sinabi kasing papacy, ito ay tinitignan bilang isang lifetime appointment. Ang mga Pope ay tinitignan na Vicar of Christ o Representative of Christ at sinasabi nga na si Kristo naman eh, hindi naman nag-resign at, at nag, uh, na-crucify pa siya at uh, yun na nga, uh, yun din ang inaasahan sa isang Pope. Yun nga lang, dahil na rin sa mga uh, nagawa ni Pope Benedict the sixteenth na siya ang nag-resign noong two thousand thirteen ay hindi inaalis sa posibilidad na maaaring mangyari yan. At bilang isang Jesuita, eh, natural sa mga Jesuit ang uh, discernment. Kaya naman kung na-discern na uh, mas maganda para sa simbahan na siya ay mag-resign, eh pwedeng mangyari. Pero sa ngayon, sa pagtatanong natin, wala tayong naririnig na ganyang posibilidad at sa katunayan, eh marami ang masaya dahil nga sa mga bagong update na siya ay patuloy na gumagaling pa.
Abangan namin yan. Maraming salamat, Gretchen Ho. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.